Naghanap lang ba talaga siya ng bagong pag-ibig o may hindi pa tayo alam? Mga best, teka lang. Si Camille Ann Miguel, ang huling minahal ni Jovit Baldivino, itrending na naman. Bakit? Aba, may bago na raw siyang ka-holding hands at hindi lang bulaklak ang involved. May aso pa. Kung kilala mo si Jovit, alam mong isa siya sa mga O G ng Pinoy Got Talent, O P M legend, pangmalakasan ng boses, at maraming puso ang pinakilig. Pero ang pinakaimportanteng babae sa buhay niya bago siya pumanaw, si Camille. At ngayon may bago na raw siya sa buhay niya? Let's break it down. Noong December nine, twenty twenty-two, bumulaga sa lahat ng balitang pumanaw si Jovit dahil sa aneurysm. Grabe, daming luha ang bumuhos nun, lalo na kay Camille, ang taong kasama niya sa pangarap, sa hirap, sa saya. Plano pa raw nila magpakasal, bumuo ng pamilya, at syempre, patuloy na buuin ang kinabukasan nilang dalawa. Pero lahat yon naglaho kasama ng pagkawala ni Jovit. Pero fast forward to ngayon. Netizens were shocked nang mag-post si Camille ng picture. May bouquet ng red roses at may pa-cute na aso pa. Ang caption? Simple lang, thank you. Aba, edi parang soft launch ng jowa. Hindi naman natin sinasabing confirmed, pero aminin, medyo may kilig sa hangin, di ba? At dahil dyan, boom, nagkaroon ng debate online. Move on agad? Deserve ba niya? Pinagpalit ba niya si Jovit? Some fans were heartbroken. As in, akala mo teleserye ang comment section. Grabe naman, parang ang bilis. Si Jovit, kamamatay lang, tapos may bago na? Pero syempre, may Team Camille din. Hayaan niyo siya. Hindi naman siya nagloko, nagmahal lang ulit. Grabe kayo, parang ayaw niyo siyang maging masaya. Alam ni Jovit na mabuting partner siya. He'd want her to find peace and love again. E paano kung yung roses at aso, regalo lang ng kaibigan o ng relative? O baka naman soft launch lang talaga? Hindi natin alam. Pero ang sure tayo, may bago man o wala si Camille, pinipili na ulit ang maging masaya. At sa totoo lang, dapat nga ba tayong manghimasok sa puso ng taong nagmamahal muli? Minsan mahirap man tanggapin, pero kailangan nating maunawaan. Hindi nakakalimot si Camille, nagpapatuloy lang siya. At siguro kung nandito pa si Jovit, baka siya pa ang unang magsasabi, Camille, okay lang, karapat-dapat kang mahalin ulit. Ikaw, anong masasabi mo sa move on ni Camille? Fair ba to or too soon? Comment mo na yan sa baba. Don't forget to like, share, and subscribe for more kwentong puso, kwentong viral, at kwentong Pinoy.